Hi guys! Good afternoon! Good afternoon na naman. Pakakainin ko ng kamote si Thea, guys. Eto na lang ang libangan ko, guys, kasi si Thea, si Kali, nawala na si Kali, namatay na. Biglang namatay. Kaya eto na lang ang libangan ko si Thea. Oh, eto na. Halika, halika. Up. Kaway muna doon. Hi guys! Gagawa na naman kami ng mini vlog, guys, ni Thea. Nakain siya ng kamote. Violet na kamote. Ay, sa akin tong isa mamaya, Thea, ah. Nagsingkot na eh. <laughs> Ha? Ay, tingnan ko yung mata mo kung okay na. Lumiit kasi yung isang mata niya, guys. Nagmumuta. Ha? May sore eyes yata. May sore eyes? Tingnan mo nga, okay na yata. Okay na. Sige na ta, baka mainip. Agmukmukat, guys. Agmukmukat. <laughs> Sinisipon na naman ako, guys. Ano ba yan? Kailan lang ako sinipon. Ito na naman. Baka ang kasunod na naman nito ay pamamaos. Lagi na lang, lagi na lang. Nag-aabang siya. <laughs> Sarap. Sarap. Nyamot, kay mo ti kamote. Wee! Kasla la ubing niya. Airplane, airplane. Naghilig mo dati nga umapal, no, dati makan. Pag may pagkain, hindi nagpapahuli. Oh, up na dito. Dali, dali, up. Hello, guys. Hey, bakit sinisipon ka din? Gaya-gaya ka, ah. Ako yung sinisipon eh. Ah, balik dito. Ikot na dito. Ikot, ikot. Ah, dito, up. Tingin ka muna sa camera. Ayun, para makita nila kung gaano ka kaganda. Tingnan niyo yung mata niya, guys, oh. Kaninang, ay, kahapon pala, lumiit siya. Ay, lumiit yung mata niya, nagmumuta. Pero ngayon, okay naman na siya. Okay na. Mabalin nga tayo pakan dati balat. Ay, oo. Baka hindi na naman matunaw. Maoperahan ka na naman. So, nagbababay na nga tayo. Wala na, puro balat na. Bye, guys. Bye. Bababa na siya. Sinabi kong bye-bye. Bye, guys. <laughs> Bumaba na. Bye, guys.